May mga pangit ka bang karanasan na ang resulta sa bandang huli ay maganda? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, inaanyayahan po kita na mag-subscribe. Pindutin lamang po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Ang ating teksto ngayon mga kapatid na tatalakayin pag-uusapan ay nandito po sa Juan 9:1 hanggang 41. Now, ang topic po mga kapatid na ating pag-uusapan, may mga pangit na nangyayari sa ating buhay pero may maganda palang maidudulot. Now, noong si Jesus po mga kapatid ay bumaba galing sa bundok ng Olibo, siya po ay bumaba para magtungo po sa templo. Sa kanyang paglalakad, kasama yung mga alagad, ay nakita niya yung isang lalaking ipinanganak na bulag. Tinanong siya ng kanyang mga alagad, "Guro, sino po ang nagkasala at ipinanganak na bulag ang lalaking ito? Siya ba o ang kanyang mga magulang?" Sumagot si Jesus, ipinanganak siyang bulag, hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. Meaning mga kapatid, hindi ang mga magulang ang may kasalanan, hindi rin yung anak. Bagkus, ipinahintulot ng Diyos na ipanganak siyang bulag upang sa tamang panahon ay mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. Napakahirap po ng sitwasyon ng isang bulag at alam kong napakahirap maging bulag. Since birth hanggang nasa hustong gulang, bulag pa rin siya. Pero may surprise sa kanya ang Diyos na ikinagagalak naman niya habang buhay. Bakit? Dahil kinatagpo siya ni Jesus at doon na ang panahon ng pagbabago ng kanyang buhay, physical and spiritual. Now, balikan po natin, may mga pangit na nangyayari sa ating buhay pero may maganda palang maidudulot. So ano po yung magandang maidudulot? Mayroon pong apat na paraan. Ang una, upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos. Kung mababasa natin sa verse 3, ang sabi, sumagot si Jesus, ipinanganak siyang bulag, hindi dahil sa nagkasala siya o ang kanyang mga magulang, kundi upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan niya. Now, liwanagin ko lang po mga kapatid, na ang John chapter 9 ay nasa ilalim ng kalooban ng Diyos para makita ng mga Pariseo ang kapangyarihan ng Diyos. Ngunit sa ating panahon ngayon, may mga bulag na ipinahintulot din ng Diyos na manatiling bulag physical habang buhay upang maihayag pa rin ang kanyang kadakilaan.
Ang nais kong idiin dito na kapag personal mong ma-encounter si Jesus sa buhay mo, mahahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo at sa mga nakapaligid sa iyo. Dahil mayroong mga makakakita at baka nga maniwala pa. Tulad ng isang bulag na bago ang sitwasyon ng kanyang buhay. So may mga pangit na nangyayari sa ating buhay pero may maganda palang maidudulot. So ano yung magandang maidudulot? Una, upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos. Pangalawa, upang makita at mahayag din ang mga nagbulag-bulagan. O di kaya ay ma-expose po sila. Ang mga nabago ang buhay, nakasumpong ng kaligtasan, ay malaking mensahe ito sa mga nagbulag-bulagan. Ang bulag dito sa chapter 9, mga kapatid, ay espesyal na pangyayari upang mahayag at maging mensahe sa mga nagbulag-bulagan espiritual. May magandang maidudulot sana ito, kaya lang patuloy silang nagbulag-bulagan. Now, sino po ang mga nagbulag-bulagan? Sila ay yung mga Pariseo. Itinuturing teachers of the law. Nasa simbahan sila, tagapagturo, pero bulag espiritual. Maraming ganyan ngayon mga kapatid, nangangaral, pero bulag pa pala sa espiritual. Even sa mga churches, sa mga nagsasabing Kristiyano, pero karamihan bulag pa pala espiritual. Ang bulag mga kapatid na pinagaling, ang siyang paraan ng Diyos na makita at maniwala na sila kay Jesus at sa kapangyarihan ng Diyos. Ngunit, ipinipilit nilang ayaw maniwala kahit kitang-kita na. Kaya mahirap makakita ang nagbulag-bulagan, parang yung nagtulog-tulugan. Napakahirap gisingin. Maging yung nagbingi-bingihan, ang hirap tawagin. Kung gayon, maaalipin sila nito hanggat hindi nila tanggapin ang katotohanan. Tingnan natin yung pangyayari sa Juan 9:18 patuloy. Ang sabi, ayaw maniwala ng mga Hudiyo na siya'y talagang dating bulag. Kaya't ipinatawag nila ang kanyang mga magulang. Dati na pong pinaliwanagan kasi nagtanong na yan ang mga Hudiyo sa isang bulag. E ayaw pa ring maniwala, kaya yung magulang na ang tinawag. Kaya pagdating sa verse 19, anak nga ba ninyo ito? Talaga bang siya ipinanganak na bulag? Bakit nakakita na siya ngayon? Tanong nila. Sumagot ang kanyang mga magulang, Anak nga namin siya at siya'y ipinanganak ngang bulag. Mismo yung magulang nang nagsabi na talagang bulag dati yan. Pinagaling lang talaga yan. And verse 24, muli nilang ipinatawag ang dating bulag at sinabi sa kanya, sa pangalan ng Diyos, magsabi ka ng totoo. Alam naming ang taong iyon ay makasalanan. Pinagbintangan pa si Jesus na makasalanan, ay nagpagaling na nga. Pero anong sinabi sa verse 25? Sumagot siya, hindi ko po alam kung siya'y masamang tao o hindi. Isang bagay po ang alam ko, ako'y dating bulag, subalit ngayon nakakita na. Hanggang doon lang po ang kanyang statement, na siya'y dating bulag, ngayon nakakita na. And verse 26, ano ang ginawa niya sa iyo? Paano niyang pinagaling ang iyong mga mata? Tanong nila. Talagang mapilit yung mga Hudiyo. Di ba? Kahit alam na nila yung totoo na talagang pinagaling ni Jesus. And verse 27, sumagot siya, sinabi ko na po sa inyo, at ayaw naman ninyo akong paniwalaan. Bakit gusto ninyong marinig muli? Nais ba ninyong maging alagad niya? And verse 28, at siya'y kanilang minura, ikaw ay alagad niya, ngunit kami mga alagad ni Moises. Kaya mga kapatid, napakahirap sa isang tao ang nagbubulag-bulagan, ang nagbibingi-bingihan. Kaya mga kapatid, kung alam mo na ang katotohanan, huwag ka nang magbulag-bulagan. Yakapin mo na ang katotohanan. Lumapit ka na kay Jesus, siguradong makakalaya ka sa pagkaalipin ng kasalanan. Now, may mga pangit na nangyayari sa ating buhay, pero may maganda palang maidudulot. So ano po ang magandang maidudulot? Upang makita at mahayag din ang mga nagbubulag-bulagan. And number 3, upang makita mo at personal mong ma-encounter si Jesus sa buhay mo na nagdudulot ng liwanag sa buhay mo. Anumang sitwasyon ang ating karanasan, paghihirap, mga kabiguan, mga sitwasyong pangit na nangyayari sa buhay natin, even ang mga physical problem, minsan ito'y kapahintulutan ng Diyos upang personal mo siyang maunawaan at ma-encounter na siyang simula ng iyong pagbabago. Mayroon ngang isang bulag. Hindi man siya gumaling physically, pero nakakita naman siya sa spiritual. Simula nang makilala niya si Jesus, ipinapahayag niya sa tao ang salita ng Diyos. Alam na alam niya yung mga verses at memorize pa yung bawat talata. Hindi ba halatang nahahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay niya? At hindi ba ito kahihiyan sa mga hindi bulag na may kakayahan sanang magbasa ng Bible, mag-memorize ng mga verses, pumunta at dumalo sa mga gawain?
Pero pilit nating binubulag ang ating mga sarili sa katotohanan at nagbulag-bulagan na lang. Kahit nakita, kunwari ay hindi nakita. Ang tama, minamali. Ang mali ay ginagawang tama. So, may mga pangit na nangyayari sa ating buhay pero may maganda palang maidudulot. Ano ang magandang maidudulot? Upang makita mo at personal mong ma-encounter si Jesus sa buhay mo na nagdudulot ng liwanag sa buhay mo. Number 4, upang maunawaan at paniwalaan mo na talagang kumikilos ang Diyos. Hindi mananiwala yung mga nagbubulag-bulagan, malaking pagpapala naman ito sa mga tunay na nakasumpong ng katotohanan. Agad silang naniwala at naranasan ang pagkilos ng Diyos sa kanilang buhay. Pag marunong kang maniwala sa tunay na pangyayari, bubuksan ng Diyos ang iyong espiritual na pag-iisip at mga mata upang mas lalo mo pang makita ang tunay na pagkilos ng Diyos sa ating mga buhay. Ang mga disciples, mga kapatid, ay naniwala kay Jesus. Ang lalaking bulag mismo ay naniwala din kay Jesus. Pero yung mga Pariseo ay pilit na nagbubulag-bulagan. Sabi po sa Juan 9:35-38, nabalitaan ni Jesus na ang lalaking pinagaling niya ay itiniwalag ng mga Pariseo. Kaya't nang matagpuan niya ito ay kanyang tinanong, "Sumasampalataya ka ba sa anak ng tao?" Sumagot ang lalaki, "Sino po ba siya, Ginoo? Sabihin ninyo sa akin upang ako'y manalig sa kanya." And verse 37, siya'y nakita mo na. Siya ang kausap mo ngayon, wika ni Jesus. Sumampalataya po ako, Panginoon, sabi ng lalaki, at sinamba niya si Jesus. Kaya mga kapatid, tandaan natin na kumikilos ang Diyos sa iba't ibang paraan ng ating buhay. Nasa pangit na sitwasyon man ito, pero tandaan na may magandang maidudulot ito sa ating mga buhay. Para po sa aking iiwanang konklusyon, mga kapatid, kung hindi ka pa mananampalataya, maaaring ang mga karanasan mong pangit ang siyang maging susi para makilala mo si Jesus at mabuksan ang iyong mga mata sa katotohanan. Kung ikaw naman ay mananampalataya at nakaranas ka naman ng mga pangit na karanasan, all things work together for good. Magpakatatag lamang tayo, mga kapatid, dahil mauunawaan natin sa huli na may maganda palang plano si Lord sa buhay natin. Ang nais ng Diyos na mahayag ang kanyang kapangyarihan sa buhay natin. Anumang mga bagay na totoo, mga bagay na makapagdudulot sa atin ng kabutihan, paniwalaan, ipamuhay, magpakumbaba, huwag magbulag-bulagan o magbingi-bingihan.
Now, para po sa ating review, may mga pangit na nangyayari sa ating buhay, pero may maganda palang maidudulot. Ano po yung magandang maidudulot? Upang mahayag ang kapangyarihan ng Diyos. Pangalawa, upang makita at mahayag din ang mga nagbubulag-bulagan. At pangatlo, upang makita mo at personal mong ma-encounter si Jesus sa buhay mo na nagdudulot ng liwanag sa buhay mo. 4, upang maunawaan at paniwalaan mo na talagang kumikilos ang Diyos. Naway mayroon po kayong natutunan. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at magkita-kita po tayo sa aking mga susunod na video. Salamat po. God bless everyone.